Ang nakaraan. Nakilala ni Rainerio si Aleta na nakabunggo sa kanya. Hindi naiwasang humanga ni Rainerio sa kagandahan nito. Nang lumabas sa ospital si Rainerio, inamin niya kay Aleta na ulila na siyang lubos at palaboy kaya wala itong permanenteng inuuwian. Inalok ni Aleta si Rainerio na kung gusto nito ay maging boy o hardinero sa kanilang bahay na tinanggap naman ang binatilyo. Ilang araw na si Rainerio namamasukan kina Aleta nang isang matandang lalaking sakay ng kotse ang pumasok. At ngayon sa pagpapatuloy ng ikaapat na kabanata ng ating Sinekomiksseryeng Kapirasong Dangal. Tinanong ni Maximo si Aleta kung sino ang binatilyong nagbukas sa kanya ng pinto. Nagsinungaling naman si Aleta at sinabing kamag-anak niya si Rainerio na galing ng probinsya. Sinabi niyang nagpapahanap ito ng trabaho kaya minabuti niyang kunin na lamang itong boy para meron daw siyang makatulong. Habang namamahinga sa kanilang silid, nalaman ni Aleta na muling aalis kinabukasan si Maximo dahil meron daw siyang ka-deal na foreign investor at lilipad siya patungong Taiwan. Baka isang linggo daw bago siya makauwi. Bata at mapusok si Aleta kaya inaasam niya ang sandaling kapiling niya si Maximo. Pero lagi siyang bitin dahil sa katandaan na nito at uh, madali na ring mapagod. Ilang linggo na si Rainerio kina Aleta nang ipatawag niya ito. Inalok si Rainerio ni Aleta na sumabay na sa kanyang kumain. Nagpaunlak naman si Rainerio. Habang magkasalo, sinabi ni Aleta sa binatilyo na natutuwa siya dahil masipag ito at inusisa niya si Rainerio kung anong grado ang inabot ito sa pag-aaral. Sinagot naman siya nito na nakapag-high school daw siya pero napilitan siyang tumigil dahil sa kalupitan ng kaanak na kumupkop sa kanya. Nag-stow away daw siya at naging palaboy mula noon. Bumakas ang tuwa sa mukha ni Rainerio nang tanungin siya ni Aleta kung gusto raw ba niyang mag-aral. Tinulungan nga ni Aletang makapag-aral si Rainerio na nagpakita ng kasipagan at talino. Subalit isang araw, isang matandang babae ang galit na nagsisisigaw sa gate at sinabing papasukin siya. Nang tanungin ito ni Rainerio, galit lang na hinawi siya nito at tinanong kung nasaan ang kirida ng kanyang asawa. Ano ang mangyayari sa pagtatagpo ng tunay na misis ni Maximo at ni Aleta? Malalaman ninyo ang kasagutan sa susunod at ikalimang kabanata ng ating Sinekomiksseryeng Kapirasong Dangal. Sa mga interesado sa content ng mga info video na ibinabahagi ko dito tungkol sa comics at saka sa mga personalidad na naging bahagi ng comics noon, huwag lamang po sana ninyong kalilimutang i-click na rin ang subscribe upang sa ganoon lagi kayong mauna sa mga update na ginagawa sa comics ng Pinoy T V. Thank you very much and God bless you all.